Good morning mga ka-Junks, ang oras na ay 6 AM na ng umaga. So sakto in punto. So ang araw ngayon ay December 14. So mga ka-Junks, no, makikita nyo sa likod, may karga kaming bakal mga ka-Junks, no? Hinakot ng bayo ko kagahapon. So hindi ako nakasama kasi iniinda ko yung injury ko nung last year. Magdadalawang taon na to. So kasi nung napapanood nyo nung last video natin, nagdiskarga tayo ng karton. So ako yung tagahagis sa taas para may baba na lang namin. Kasi nga kukulangin yun, alanganin sa pagdi-deliver dahil walang kasabay. So yon mga ka-Junks, no? At yun nga, nakapag ako sila ng bakal. So ngayon, isi-share ko sa inyo ang kung paano mag-deliver ng, kung paano ang proseso ng pagdi-deliver ng bakal doon sa aking nirerektahan kala Boss A, no? So samahan niyo ako ngayong araw na to dahil mga ilang araw na lang, malapit na ang kaarawan ko, birthday ko, mag 47 na ako. So samahan niyo ako ngayon para magsipag-sipag tayo kahit papaano. Mag-deliver tayo. At pagtapos na ito, may hakot pa kasi kami mamaya pagdating na pag-uwi namin, eh, no? So tatalian muna namin truck kasi hindi namin natalian kagahapon. So samahan niyo kami ngayong araw. So tara, let's go. 6:22 na ng umaga mga ka-Junks, no? So medyo tanghali na yung ganitong oras kapag babiyahe kayo ng pagdi-deliver ng mga bakal, no? Kung ano man, tanghali na yung ganitong oras. So December naman, so siguro wala naman siguro ang traffic, no? So ito mga ka-Junks, no, natalian ko na. No? Natalian na natin malupitan mga ka-Junks. So pagtapos natin talian, so check upin naman natin yung truck natin kung may maganda, may langis pa o may tubig pa. So yun, angat lang natin itong ulo ng ating elf. So eto, check natin. Ito yung lalagyanan ng langis. So check natin tong langis natin mga ka-junkers. Kasi nagbabawas yung langis nito mga ka-junkers eh. Tumatalsik kasi yung takip eh. So yon, maayos pa naman. So punasan lang natin. Pagtapos natin punasan, balik natin yung dipstick. Dipstick niya, balik natin. Okay. So okay, kalahati pa. <laughs> Pwede pa yan. Ayun, tapos man yan yung tubig naman. Baka may sabon. Puno oh. Puno mga ka-junction. <laughs> Very good, very good yung truck natin. Hindi na siya nababawasan ng ano. Kasi kaka-top overall lang nito eh. Mga ilang buwan na rin. May lumalabas na langis dito. So yan, medyo parang may lumalabas pa rin. Kasi tumalsik tong takip eh. Mga ka-junction nakaraan eh. Kaya basa yung ano ng langis. Tumalsik to, maluwag na. Kabibili ko lang na ito na lumulusaw pala to lang bagya.
So ayan o. Ayan. Okay naman na. Pababa na natin yung ulo. So good morning mga kajunkers. Ang oras na ay 7:59 na lang umaga. So tinanghali na kami kanina. So ngayon mas lalo kami tinanghali <laughs> dahil hindi namin napaandar yung truck mga kajunkers. Andito kami sa shop. So ayan, oh, nagdiskarga. Dumikit kasi mga kajunkers yung terminal niya doon sa body ng truck. May kagat siya konti kaso hindi may tulak ng stopper. So ayun, pinapakarga lang namin doon sa adventure na service natin. Sana garanti sabog. <laughs> So update ko na ulit kayo mamaya. Pag hindi, papatulak natin to kaso ang bigat ng karga ng truck natin mga kajunkers. Isang tonelada at kalahati ito eh, no? Baka tayo. So mamaya papakita ko sa laman nito pagdating natin doon sa bentahan. Na? So nakalimutan ko kasi i-video kagabi. Madilim na rin kasi. So ayun mga kajunkers, update ko ulit kayo. So ayun mga kajunkers, so umandar na yung truck natin. So umaatras na siya. Ayan, nag-aawi ako. Yeah, ataw! Yeah! Yeah! Oh, ito na mga kajunkers, no? Alis na kami. At umandar din yung truck natin mga kajunkers. <laughs> Ayan, matas na tayo. Oop, yeah! Okay, let's go! Pakiramdaman mo yung gulong, oh. So update ulit kayo mga kajunkers, so ang oras na ay 9:22 na ng umaga. So malapit na tayo dun sa rektahan ng bakal dun kala Boss A. So dito sa video ko mga kajunkers, no, share ko sa inyo kung paano ang proseso, kung paano pagdating doon, anong gagawin ng driver, tsaka ng pahinante, kung paano mag-receive ng bakal sila doon o ng mga kalakal. So share ko sa inyo, sana makapag-video tayo doon na maayos kasi kilala na vlogger ako doon. So pag alam nila may hawak akong camera, nag-video ako doon. So pinagbabawalan ako doon pag nandun yung amo nila. No? So sana makapag-video tayo na maayos para ma-share ko sa inyo rin na maayos kung paano ang proseso ng pagtanggap nila ng mga nagdi-deliver sa kanila. So madali lang naman yon mga kajunkers eh. So, pero kala Boss B, iba rin ang proseso ron. Sa isang rektahan ng bakal, iba rin. So si Boss A, mga kajunkers, no, sa hindi po nakakaalam, si Boss A ay isa ring ahente ng resibo ng bakal. Yung mga nagbibenta ng bakal doon sa Tunawan, siya, pwede siyang magbayad, pwede niya bilhin yung resibo nyo na galing sa Tunawan. Basta yung supplier niya gagamitin ninyo mga kajunkers, no? So update ulit kayo mamaya, malapit na tayo kala Boss A.
So ito mga kajunkers, no, update ko na kayo. Ayun yung truck scale nila Boss A. Ayan yung kulay green na ano na yan, no? So pagdating ninyo dito, kung sakasakali man na magdi-delivery dito, kakaliwa muna kayo dito sa dispatching area. Papakita muna kayo doon, tapos hahanapin niyo yung dispatcher na babae. So hindi ko muna babanggitin kung ano pangalan niya. So ayan, nakikita niyo si Boss A naglalakad, no? So puputulin muna natin yung video dahil makikita niya tayo. So ayan. Ayan si Boss A naglalakad. So ito yung kanyang latahan mga ka-junkers. So ayan, pero bago kayo pumunta sa mga babagsakan ninyo mga ka-junkers, no, kailangan nyo muna pumunta ng dispatcher area. So ayan si Boss A nakapayong. Nakikita nyo si ate naka-orange. Yan. Yan yung dispatcher. Tatawag dyan si Boss A kung ano yung papasok na kalakal sa taas. So kukuha tayo dyan ng tawag dito, kukuha tayo ng number mga ka-junkers, no? So tara, let's go. Sorted.
Kada ko muna, inabutan pa break time.
Marami pa?
Hindi, break time.
Ah, break time?
Oo, 9:30.
Ano oras? Alas 10.
Kalating oras.
Oh. So ito mga ka-junkers yung laman ng truck natin. So galing sa talyer to. So makikita nyo puro pyesa ng mga sasakyan, no? So yan yung hinakot ng bayo ko kagabi na hindi ako nakasama na ron. So ayan mga ka-junkers yung bakal natin. So ayan mga ka-junkers yung bakal natin. So ang sabi doon mga ka-junkers ni ate ng dispatcher, 9:30 ang simula ng break time dito. Inaga ni Chairman, 9:30 hanggang alas 10 merienda. So pagdating ng alas 10, doon magpapadispatch na sila ulit. So sabi naman ni ate, mag alas 10 pa lang. So sabi naman ni ate ni dispatcher, hindi ko muna babanggitin yung pangalan ni ate ha, kasi malalaman nyo eh. <laughs> Pag binanggit ko, malalaman nyo.
Malalaman niyo, pag binanggit ko eh.
So ayun, dito muna, pipila muna kami. Pagdating ng alas 10, magpapadispatch yan, tatawagan si Boss A na may truck dito. So, tatanong naman ni Boss A, anong laman? Bakal, sige, angat. Pag sinabing angat, takbo na kayo doon sa timbangan, mga kajunkers. So eto pa. Pagdating daw natin doon, mga kajunkers, sabi ni ate, pakita daw to kasi durog daw to, pambuhos na nila to doon sa nagkakargang truck doon sa taas, pambuhos daw nila to kasi ano to eh, hindi to daw to mapipress, so pang-deliver nila yung mga pambuhos, no? So pangbubuhos nila yan sa truck nilang malaki. So update ko lang ulit kayo mamaya pagdating natin doon sa sa may timbangan, kasi baka doon din kasi timbang ano yun to, doon din diskarga kasi nandun yung kinakargahan nila na pang hindi pang press, no? So yun, update ko ulit kayo mamaya. So kung nakikita yung mga paligid na to, yan.
Yan, kala Boss A yan lahat, tsaka itong dingding na to. Kanila yan mga ka-junkers. So maluwag dito mga ka-junkers, maganda. Maganda dito mag-deliver. Hindi masyado maselan. Nagiging maselan lang sila kapag nagmaselan din yung tunawan sa kanila. So inuulit ko sa mga bago at nagsisimula pa lang, si Boss ay bumibili ng resibo ng tunawan. So kontakin nyo lang ako kung gusto nyo magtunawan dito sa Maynila. No? At siya mismo makakausap nyo, hindi ako. Si Boss mismo para sa transparent ng pag-uusap.
Pero tayong dalawang mag-uusap.
Pero tayong dalawa mag-uusap. Siyempre may transparent ako. <laughs> So ito mga junkers, yung ganitong mga bakal na to, pasok to dito sa solid. Pero kasi ako hindi ko ipapasok sa solid to, sa assorted ko lang. Kasi may tapalodo to sa ilalim mga junkers eh. So may apat na rep dito na nakalagay. So sasabihin nyo, sayang, konti lang diferensya. Mura lang ang solid lang dito, no? So update ko na ulit kay mamaya, share ko rin sa inyo kung magkano yung bakal na solid dito at yung assorted. So antay lang tayo ng dispatch ng tawag ni Boss A dahil matatapos na yung break time nila o merienda. Buntutan mo yan. Hopla. Okay, buntutan mo. Ayun mga ka-junkers, so, hindi ko na na-videoan yung pagkuha natin ng check-in natin mga ka-junkers. So mamaya pagdating sa bahay, share ko sa inyo kung ano na nangyari doon sa deliver namin, no, para malaman nyo rin kung sakaling magbebenta kayo dito, magpapatulong kayo sa akin. So para malaman nyo rin kung paano ang pagtanggap nila sa mga rektahan o bagsakan. So meron tayong pamasko kay Boss A, dalawang t-shirt. At meron tayong pamasko kay Boss A na ham. Ham yan mga kajato. Ham, ham. Ayan ang pamasko natin kay Boss A sa buong taon ng kanilang i-deliver natin ito. So update ko lang ulit kayo mamaya. So tara, let's go. At muli mga ka-junkers, ako'y nagbabalik dahil ang oras na ay 7:24 na ng umaga mga ka-junkers. No? Magandang umaga sa inyo. Saan man kayong panig ng mundo, ang araw po ngayon ay Friday, December 15 na po mga ka-junkers. No? So ngayon ulit lang natin ang pagpatuloy ating video kagahapon na pag-deliver ng bakal. Dahil pinagawa ko na yung motor ko kagahapon nung nakabenta tayo, no? Dahil may laki-laki ang ating kinita kahit papaano. So share ko sa inyo nga kung paano mag-deliver o proseso ng pag-deliver doon kala Boss A. So huwag na natin ang patagalin, simulan natin. So tara, let's go. So ito nga, nung pagdating nyo nga doon, pagdadating kayo doon mga ka-junkers, no, pupunta kayo sa dispatching area, hahanapin nyo yung dispatcher at hingi kayo ng number doon. Hingi kayo doon sa babae, no, mga ka-junkers. Pagdating nyo doon, antayin nyo yung tawag niya yung ate kung ano yung itatakbo doon sa taas. Kunyari, oh, anong dala mo? Assorted na bakal, akyat na. Pag yun, pag akyat nyo doon mga ka-junkers, no, pupunta kayo ulit sa timbangan. Kung sino yung sinusundan ninyo na truck na tinawag din, yun ang inyong bubuntutan at yun ang susundan nyo sa pagtitimbang. Pag natapos yung truck na sinusundan nyo, Kayo na ang susunod doon mga kajunkers, no? Tapos sasabihin ng dispatcher naman sa taas na sa si Putol kung saan nyo ibabagsak yon. So ang nangyari kagahapon mga kajunkers, no, doon sa truck na dala natin na bakal mga kajunkers ay sabi ko doon ay assorted ang itimbang yon mga kajunkers, no? Pero ang dala natin mga kajunkers ay mga solid na bakal yon mga kajunkers, kasi may palaman yun na tapalodo, yung mga pinagbaklasan ng rep mga kajunkers, no? So kailangan doon mga kajunkers, honest lang palagi doon sa mga bentahan o sa lahat man ng mga bentahan. So pag nung tapos timbangin ng truck natin, binaba yun sa truck scale mga kajunkers, no? Lumapit si Boss A, nakita niya yung bakal natin. Ang nangyari pala, kasi di ako lumapit eh, nagbo-video ko. So nung lumapit si Boss A, sinabi niya sa tauhan niya na nakita niya marami mga shock. So kasi yung shock na yun mga kajunkers ay may langis yun. So ibig sabihin, naghigpit ang tunawan mga kajunkers. So sabi ni Boss A doon sa tauhan niya, timbangin yung truck, timbangin yung ibaba yung mga magagandang bakal na ibaba yung mga magagandang bakal, tapos yung mga shock itabi at bilangin. Pagkatapos bilangin, itagagad sa truck at timbangin ulit mga kajunkers, no? So akala ko assorted pa rin kinukuha. So ganun kagaling si Boss A, ganun kabait, no? Pinakuha niya yon sa solid pa rin. <laughs> Kanya, no? Pinatimbang sa solid yung kinuha yun sa 1850. So medyo mababa kala Boss A, pero saktong-sakto lang din yon mga kajunkers, no? Kasi kung malalaman nyo na nagtutunawan din si Boss A, bumibili nga rin siya ng resibo. So yun nga, nakita nyo nga din sa video to na binababa nga namin yung mga shock, binababa na namin. Tapos nung pagkatapos ibaba, minagnet, ang napanood nyo din sa video to, minamagnet, tapos pinipili namin yung mga shock, tapos binilang ulit namin ng tauhan niya mga kajunkers. So yung si Tapalodo, akala ko titimbangin sa Tapalodo. Ang nangyari, binalik sa truck yun, at tinimbang din yun sa solid na baka <laughs> mga kajunkers, no? So kinuha pa rin yun ng 1850. So ayan. So ang nangyari noon mga kajunkers, ang bakal natin na solid, tumimbang yun ng 1,225, binawasan niya ng 2% na lumabas ang minus ay 25 pesos. 25 kilos, <laughs> 25 pesos, 25 kilos ang nabawas. So kinuha yan mga kajunkers sa 1850. So yun naman sa shock nakalagay dito sa ano ni Boss A, shock niya ay ang inabot naman ng shock ay 362 kilos. Galing sa 370 kilos siya, binawasan lang siya ng 1%. So 8 kilos lang yung binawas dito. So pumatak siya ng 362 kilos. Tinimes din sa 1850 mga kadyang, sa 1850 rin, no? So ayun, no? So ang total ng tapos nagbawas sila dun sa Sa shock, nagbawas sila ng, bukod sa 8 kilos, nagbawas pa sila ng 500 pesos lang para doon sa cutting. Napakaliit na bagay niyan mga kajangs, no? So, ganun kalupit kala Boss Aim, napaka maproseso talaga, pero napakaluwag mga kajankers, no? Tama ba yun? <laughs> So, kaya gustong gusto ko mag-deliver doon kala Boss Aim mula nung lumipat ako doon. Dati nakala Boss B ako eh. Ma-share ko naman yun sa inyo sa susunod kung gaano naman kahigpit doon kala Boss B. So, ayun. At syempre, yun nga, sana nagustuhan niyo yung video na pagdi-deliver natin ng bakal. So, dito naman sa video to, i-share ko din sa inyo kung magkano ang presyo ng tanso ngayon dahil may binato sa akin mga kajankers, no? Update ko sa presyo ng tanso class A, B at C. Kung handa na kayo, hawak na kayo ng lapis at papel, sisimulan na natin yan in 5, 4, 3, 2, 1. Ilista nyo na yan. Ang presyo ng pula class C doon sa ating nirektahan ay 408 na mga kadyang per kilo. So ang pula B, ang presyo ng pula B doon sa ating nirektahan ay 433 pesos na. At syempre pula A, ang presyo ng pula A doon sa ating nirektahan ay 450 na lang mga kadyans per kilo. So ayan po mga kadyans ang ating video for today. Sana nagustuhan niyo ang ating video for today. Kung nagustuhan niyo naman, pakilike naman at hindi pa kayo nakapag-subscribe dito sa aking channel, click niyo yung subscribe button, hit notification bell para hindi po kayo <laughs> para ma-update po kayo sa mga bagong i-upload ko pang mga video. So muli, ako ang inyong kadyans na si Erwin. Kita-kita po tayo sa sunod. See you on my next vlog. Bye-bye mga kajankers.